Para sa ating mga nasunugan sa Barangay 105. At nadagdagan po yan ng ating mga board of director para mahustong 100 packs ang mabibigyan, mga mi. Ayusin lang namin, guys, ha. Lucky Me ha, nagaling din sa ating mga board of member, kay Ma'am Tatins at kay Ma'am Lita Estrada, yung ating Lucky Me, guys. Okay, wait lang po. Andyan na sila. Ah, nagkaroon na rin. Sige, tambay po muna. Sandali lang po ha. Ayusin lang po namin. Muna, niluwan muna namin yung karne, guys, kasi syempre alas 11, maaga pa lang ginawa na namin to. So, ayan ang karne. Isang box po yan. Yan po ay, ano, ilan ba ito? 100 kilos, 105 to. May sobrang 5 kilo yan, guys. Okay, sige. Yan muna, pinalamigan lang namin. Sige, ito na po. Stop. Sponsor sa ating mga board of director. No, ilan ticket mo? Isa. Kailangan namin ng na.
Yung mais daw ta?
Mamadali ka naman.
Kuha daw.
Oh. Itong set. Dalawa din po.
Dalawa.
Oh, kayo ha. Gusto niyo ng mais, libre lang yan na. Oh, ayan, mais. Oh, dalawa.
8 by 11 lang pare, pwede na yan.
Ay, sorry. Okay. Ano yon? Nawala stub. Ma'am Lenny Reyes, thank you so much sa pagtulong sa mga pagbigay ng stub po. Ay, okay. Chairman nila yan. Ito po ay 105 kilos na laman galing sa ating sponsor na si Ma'am Red Butterfly and also our board of director. Na gusto po nila ng 105 kilos ito. At sa ating bigas po ay 200 kilos naman ito. Hindi man ito sapat pero malaking kaluwagan na rin sa mga nasunugan, guys. No? At saka yung Lucky Me, apat na box na Lucky Me galing kay Ma'am Tatins at kay Ma'am Lita Estrada. Simutin nyo na lahat. Ayusin mo. Ayan. Wala pa iba, no? Sige, tapos Cinderella. Okay na, nailabas nyo na lahat. Yo, mga Barangay 105. Thank you sa inyo, ha. Pasensyahan nyo na lang ang aming ano, maibigay ngayon, ha. Hindi man ito kayo lahat mabigyan pero ito ay galing sa puso ng aking mga sponsor. Okay?
Pumunta. Okay, para sa ayuda, si Ma'am Red Butterfly, 50 kilos na meat at saka 100 kilos na bigas. Thank you so much, ma'am. Okay, next. Sige, maganda, may dumarating. Huwag kang mais dyan, ma'am. Oh, sige. Okay, sige. Thank you. Okay. Next kay Ma'am Bicol, 10 kilong karne. Thank you so much, Ma'am Bicol. At saka si Ma'am Sapphire. Sapphire. Ma'am Sapphire, 10 kilong karne. Ayan. And of course, si Ma'am Sharon. Ma'am Sharon, Megastar, 5 kilong karne. Red Butterfly pala galing yung ayuda ng ating staff. Sorry po ha. Oo. At number 8, siya po ay nagbigay ng 5 kilong karne. And also, si Ma'am Pink Diamond, 5 kilong karne. At siya din po ang nagbigay ng mais. Siya din po nagbigay ng Yakult. <laughs> Tapos, and of course, sa ating pinaka-founder, <laughs> Board of Director, Mami Alicia Prado, 5 kilos karne. And of course, sila din po ang naghati-hati doon sa 100 kilo na bigas mula sa ating Board of Director. Yung nabanggit ko rin kanina, kung sino-sino sila, sila po yung nag-donate ng 100 kilos din na bigas. Okay, para mahusto po ng kilo. Dala-dalawang kilo ang ating ayuda. Lion King, 5 kilo! Tatins and Ma'am, at teka lang, meron pa pala. Si Sir Cornelio humabol ng 10 kilong karne. Yay! Ay, ang total ng ating karne is 105 kilos na karne ang napamigay. Thank you so much sa inyo. Nagdagdag for Lucky Me, dalawang box kay Ma'am Tatins. Dalawang box kay Ma'am Lita Estrada. Thank you so much, guys. Salamat sa inyo. God bless you back. More, more, more. Thank you, Ma'am Spatter, sa paayuda din kay Tinderella sa hipon.
At sa alimango.
Salamat sa inyo. Ano, wala na? Kunin mo to, be.